Kabila naman ng short notice ay pinatawag ng prayer rally sa Cotabato City, dumagsa pa rin ang mga supporters ng dating Pangulong Digong. Detalye ng balita mula kay June Dimakutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June. June?
Masalam Kuyang Angel. Dumagsa ang Tri-People sa Cotabato City Plaza pasado alas 8 kagabi mula sa iba't ibang barangays ng lungsod kaugnay sa pinatawag na prayer rally in support sa naging sitwasyon ng dating Pangulong Rody Duterte sa kamay ng CIDG National. Ayon sa Cotabato City Police Office, sa kabila umano ng short notice na kumalat sa Facebook, dumagsa ang Cotabateño sa City Plaza na pawang nakasuot ng puting damit at may mga dalang placard na may mensahe ng taos-pusong pagsuporta sa itinuturing nilang ama ng BOL, ang dating Pangulong Duterte. Ayon sa CCPO, nagkanda buhol-buhol man ang traffic, mapayapa sa kabuuan ng biglaang prayer rally sa Cotabato City Plaza na ipinatawag na isang Rad Sampatuan Giani. Matapos marinig ang mensahe ng mga speakers, nag-alay ng panalangin ng lahat para sa kaligtasan ng pamilya Duterte, partikular sina Vice President Inday Sara at ang dating Pangulo ng Pilipinas Rody Duterte, ang unang naging Pangulo na nagmula sa Mindanao. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June, maraming salamat.